So yun guys, naglalakad tayo, papunta tayo sa Corniche. Subukan nating mamingwit. Dala natin ang ating pamingwit. Yan. Lalakad tayo, medyo malayo. Tapos na yung trabaho natin. Wala pa naman tayong ano, ikama. Pero pwede na ako maglakad dito kasi hindi pa naman expire yung iqama ko nung una. Kaya pwede ko pa siyang magamit hanggang August pa. Kaya pwede pa tayo maglakad. <laughs> Tara, abang-abangan nyo lang doon sa Corniche. Yun, mga bay. Wala na yung ating pagpi-fishing. Kasi nasita tayo ng gwardiya, oh. Handa-handa na pala tayo, bay. Ayun lang yung dagat, oh, yun. Nasita tayo, hindi daw dito allowed mag ano, fishing. So, ayun, mga bay. Yan na, mga bay. Next time na lang, mga bay, kapag ka may bisikleta na tayo.